Hello guys, ay sa mga taga-anib, ayan, dito ating church, church, ano dito, maliit na simbahan sa baba. Hindi siya guys natapos. Pinalakihan sana siya. Kaso lang, ayan, oh. Nasira na siya, lalo nang nasira. Ayan. Tumatagal na sana to. Ayan. Nag-crack na siya. Hindi na siya naayos. Mas lalong nasira. Nilakihan sana siya. Ayan.